Nagsisisi ka ba na hiningi mo pa yung tulong before? Ano na- naramdaman niyo nung sumbatan kayo ni V P Sara?
Sinabi ni, ni V P Sara, hindi naman niya ako tinulungan. So, ano yung isinusumbat niya?
Mm-hmm.
Hindi naman siya tumutulong kay Pangulong Duterte, hindi din totoo yung sinabi ko na tutulungan kita.
Actually, ang alaala ko sa uh, pagkita namin noon, kasi tuwing pupunta ako sa Davao, whether nung rep pa ako ng Akbayan sa House or ngayon nagtatrabaho sa Senado, S O P magko-courtesy call sa local chief executive.
Mm-hmm.
And it, what I remember very clearly nung twenty sixteen pagkita namin, nagpasalamat ako sa kanya dahil sa suporta ng Davao City Government sa kampanya ng Akbayan laban sa aerial spraying at saka sa G M O.
Mm-hmm.
So yun yung pinaka naalala kong usap namin, dalawang agricultural issue. Hindi ko talaga maisip paano konektado yung lumang kwento niyang yon at yung ganyang sumbat sa budget question sa kanyang opisina na hindi naman niya nasagot ng maayos.
Mm-hmm.
Ano naman ang kinalaman ng kwento niyang iyan na kwento na niya dati sa tinanong kong budget questions?
Mm-hmm.
Dinamay pa niya yung opening ceremony ng aming Akbayan Party Congress na wala rin kinalaman sa budget ng O V P.
Mm-hmm.
Ako po ay isang taong marunong tumanaw ng utang na loob, lalo na sa taong bayan.
Mm-hmm.
Pero kung humantong ang isang administrasyon sa patayan or paglustay ng kaban ng bayan, ibang usapin na yan.
Mm-hmm. Ma'am, yung ganong panunumbat, pagpapakita ito na anong klaseng opisyal ang ating pangalawang pangulo?
Kung paano kami magsalita at uh, kung paano kami kumilos or kung ano yung hindi namin ginawa na dapat namin ginawa, dun yung nakikita yung pagkatao namin.